Tahimik ang mga Ivtring na pili ng habang buhay na makalimot.
Ngunit hindi gaya natin, Ado. Hindi ko pa rin sila mapapatawad sa anuman nangyari sa ating dalawa.
Huwag ka magsasalita ng ganyan, Gaya.
Akil. Gaya.
Dito tayo mag-usap, Pirena. Sapagkat dito ay hindi maririnig ni Emre ang kahit na anumang bulong at panaghoy ng mga Iftre.
Tama nga ang aming nabalitaan. Namayapa ka na nga. Hara.
Bakit kaya hindi na lang kunin ni Emre ang mga buhay ng mga kanyang nilikha? Nang sa ganun, labis na siyang matuwa.
Huwag kang lapastangan sa lumikha sa ating lahat, Gaya.
Kung hindi naman pala tayo naririnig dito ni Emre, ano pang iyong kinakatakot, Akil? At may katotohanan ng tinura ng iyong anak. Ngunit kailangan ko ng makausap ang aking kapatid nang sa ganun ay makaalis na kami dito sa Devas.
Ada, tatakas ka?
Sapul sa kanyang pagdating dito ay yan agad ang kanyang nasa isip.
Azulan, ikinagagalak ko na muli tayo nagkita. Lalong-lalo ka na, Mira. Ngunit batid niyo na may mga naiwan akong tungkulin sa Encantadia na hindi ko maaaring ipaubaya sa iba.
Ada, batid mo ang kahihinatnan kapag sinuway mo si Emre. Maaaring dakpin ka ng mga halimaw mula sa balaa, kaya nakikiusap ako. Huwag mo nang ituloy ang iyong nais.
Hindi ako natatakot sa mga halimaw sa balaak. Lalo pa kung kasama ko ang aking kapatid. Anong laban nila sa amin?
Huwag mo na ituloy ang iyong binabalak, Pirena. Lalo na't hindi ka makakapasok sa lugar nila.
Kung gayon, ako na lamang mag-isa ang aalis.
At paano ako, Ada? Iiwan mo ako? Kahit nabatid mong panghabang panahon tayo maaaring hindi magkikita. Yun ba ang iyong nais?
Mira, ikaw ay matagal ko na ring sinanay. Kaya't may kakayahan ka upang ako'y matulungan sa aking misyon. Bakit hindi ka na lang sumama sa akin?
Sasama ako, Ashley.
Tumahimik ka, Gaya! Walang sasama sa'yo, Pirena. Lalo na't mabigat ang magiging parusa.
Nasaan ang inyong malasakit at pagmamahal sa Encantadia?
Husto na, Pirena!
Ada, nais kitang samahan. Ngunit higit na kailangan ka namin dito. At kailangan kita bilang aking ina. Hindi bilang hara na walang ibang minahal at kinakatakutan.
Mira!